Cynthia!
Kilier.
Cynthia? Eh, sister, kamusta naman itong mga batang to? Hindi ba naman kayo binibigyan ng problema?
Nako, hindi naman. Mababait naman sila eh.
Tol, sige, dito na lang ako. Salamat. Sige.
Maraming salamat, Guillermo. Napakaraming tulong ang nagagawa mo dito sa bahay ampunan.
Wala ka naman ho. Sana makatulong pa ho sa mga darating na araw. Tuloy na ho ako.
Kuya, kala ko ay papasyal mo kami.
Kuya, para ka naman doktor.
O, ano ngayon? Boom! Boom! Boom!
Oh!
Oh. Alam mo, kailangan magtrabaho ng hustong kuya mo para susunod, mas marami akong dala. Di ba? Oh, tinan mo, para sa iyo yan.
Wow! Sana ikaw na lang tatay namin.
Aba, huwag tatay ang tatawag mo sa akin, ha? Kung kayong tatlo anak ko, paano ako? Binata pa ako. Di hindi na ako makakapag-asawa. Ha? Sige, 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 sige.
Ikaw talaga, puro kalokohan niyang alam mo.
Sige na. Sister, tutuloy na ako. O, Bugoy. Oh, hawakan mo na yan.
Bakit, Iha?
Gusto ko sana magpatayo ng klinika sa Maynila. Kung maaari, doon sa squatters area kung saan tayo tumutulong noon. Kung hindi natin sila matutulungan sa mga material na bagay, at least matutulungan ko sila sa panggagamot ko.
Pag-isipan mo mabuti ang desisyon mo, Iha. Ayaw namin mapalayo ka sa amin. Ngunit, kung ang hangad mo'y makatulong sa kapwa, payag na rin kami.
Moxie! Nakaporma tayo ngayon, ah. Ano ba? May problema ba?
Wala. May isang taong nagpasama sa akin, gusto ka raw makita.
Si Bugoy?
Hindi.
Sino? Si Bochok?
Hindi. Cynthia!
Kilier.
Cynthia? Cynthia?
Aalis na ako, pampasikip na ako dito eh.
Oh, sandali lang. Dito ka muna.
Marami pa akong gagawin.
Ba't aalis ka na?
Istorbo lang ako dito eh.
Hindi naman. Siya nga pala. Salamat ah.
Okay lang yun. Nagbabayad lang ako ng utang na loob noon. Noong araw pa. Diyan na kayo.
Laki mo na.
Ang laki mo rin.
Oo nga eh. Ano gusto mo? Ibig sabihin, ano gusto mong gawin? Ito oh. Sorry ah. Hindi ako marunong mag-estima eh.
Huwag ka mag-alala. Di naman ako bisita eh. Ako pa rin ang dating Cynthia.
Mabuti naman.
Masyadong marami na alam sa gilya. Kaya abot na imitasyon para hanap ka pa rin.
Eh kung irarampa natin si Guillermo, eh paano na yung patatrabaho mo sa kanya? Sinong gagawa nun?
Ah, huwag ka mag-alala. Ito huli trabaho sa gilya. Pagkatapos ng trabaho sa gilya, sila otoridad. Sila bahala sa gilya. Para lahat legal. Okay?
Saan ka pupunta?
May kakausapin lang ako. Babalik agad ako. Dito ka lang.
Hindi pwede.
Bakit?
May pupuntahan ako. Yung may-ari ng pwesto kung saan ako magpapatayo ng klinika. Huwag ka mag-alala. Babalik ako.
Sigurado ka? Sige.
Yan ang tao gusto ko yung trabaho. Andito lahat impormasyon iyo kailangan. Lahat kanya activities. Gusto ko ikaw basa yan mabuti para marinig trabaho.
Mr. Fong, hindi ko yata kilala tong taong to. Wala siyang ginawang masama sa akin. Kaya wala akong dahilan para patayin siya, di ba?
Meron. Ikaw tatrabaho sa akin. Akin utos sa iyo para sa tao tumba. Siya marami atraso sa akin. Akin ngayon ang babawi.
Huwag ka mag-alala, Gilyar. Pagkatapos ng trabahong yan, magpahinga ka muna. Masyado ka nang mainit eh. Baka ka matsyempohan. Magpalamig ka muna.